Ah, nag-ano lang ako sa kanina na hearing, may nakita ako doon na si yung pangalang Kumar sa video, hindi pa rin siya ano, hindi pa rin siya pumupunta sa hearing ni Senator Bato. Tapos ah, kuan, ah, anong tawag niyan? Nasa hospital daw kasi may mild stroke. May kung ano-anong sakit yon inano nila. Mild stroke. May stroke kaya, ay, ewan ko, uh, lang. Daghan na, ang daming pinakita na ano eh, ang daming pinakita na mga videos na nakarobe siya. Uh, ano, anong tawag yung pang pangligo na ano sa mga hotels na, or may, kung meron kayo, kung maliligo kayo, magsusuot kayo noon, di ba? At saka kung mild stroke, mostly sa mga mga stroke or mild stroke, umaga yan, pinaka uh, four A M. Yan, yan yung mga ano eh, mga datingan ng mga stroke strokes. Kaya ingat-ingat kayo sa mga oras na yan. Magpasalamat kayo sa Diyos kung magising pa kayong buhay. Hindi kayo na-stroke sa mga oras na yan. Kasi yan yung panahon na pang-atake ng pag hindi magandang kalagayan mo sa puso mo, dugo mo, or sa um, kaanuhan ng stroke. Yung mga symptoms ng stroke. Ganon yung mga oras na yun eh. So itong si Kumar, hindi pumunta sa Senado dahil uh, anong tawag yan? Dahil sa kuan daw, sa mild stroke at saka dinala sa hospital. Ah, yung mga tanong-tanong dyan na nakarobe, ay, baka kung na-stroke siya, kung umaga yun talaga, kaya naliligo yun doon sa kuan, nakarobe, oh, binihisan na lang ng robe o gano'n, dinala sa hospital siguro, gano'n na lang siguro. Pero may binitiwang salita si Senator Bato na hindi pa niya tatapusin ang hearing. Kailangan lang niyang gumaling si ano, si Kumar, nasa magandang kondisyon bago niya tawagin sa ano, sa Senado. Tama, which is tama naman. At least may humanity si ano, si Bato. Oy, kakalbo diyan. Oh, bait no, mabait si Huwag niyo namang tirahin si Senator Bato. Mabait yan, mabait na tao, no? Tapos, uh, yun nga, kailangan lang nating paniwalaan si Tatay Digong dahil sabi naman talaga ni Tatay Digong, Lalabas at lalabas ang katotohanan dyan. Sa, uh, di palabasin natin yan uh, soon. Hintayin lang namin. Ako, maghihintay ako. Wala akong masyadong masakit na sasabihin pa. Pero putang ina, mga tao ng gobyerno ngayon sa Pinas, mga ganun. Eh, gusto ko nang umuwi. Tinatamad na ako dito sa ano, gusto ko nang umuwi. Pero pag ganyan yung ano natin sa Pilipinas, ay nako. Ginorgor niyo si Jonathan para lang doon sa ano, sa yes or no na format, forma na yan. Ako, dami kong mga kuwan, dami kong mga nilaktawan, lalong-lalo na doon sa forma ng ano, ng U S Bs. Ang daming sulat sa katamaran, hindi ko na yun chinek yung iba. Okay, magkaganon din ako, no? Pagdating ng araw, patawag yun sa kuwan, U S Bs na ano, na form. Pagkatapos ako may kasalanan, eh, magurgur ako doon. Puti. Ha? Senator Bato, huwag mong iwan yung ano, hearing na yan, ha? Tapusin natin. Hanapin natin ang katotohanan, Senator Bato. Okay? Let's go.